Mga Hukom Kapitulo 2. Nagpunta sa Boquim ang anghel ni Yahweh. Mula sa Gilgal, nagpunta sa Boquim ang anghel ni Yahweh. Sinabi niya sa mga Israelita, "Inilabas ko kayo sa Ehipto at dinala sa lupain na aking ipinangako sa inyong mga ninuno. Sinabi ko noon na hindi ako sisira sa ating kasunduan. Sinabi ko ring huwag kayong gagawa ng kasunduan sa mga taga roon. Sa halip ay gibain ninyo ang kanilang mga altar. Ngunit ano ang inyong ginawa? Hindi ninyo ako sinunod. <clears throat> Kaya ngayon hindi ko sila paaalisin sa lupaing pupuntahan ninyo. Magiging tinik sila sa inyong landas at ang mga Diyos-Diyosa nila ay magiging mabigat na pagsubok sa inyo. Matapos sabihin ito ng anghel ni Yahweh, nag-iyakan ang mga Israelita. Kaya tinawag nilang Boquim ang lugar na iyon at naghandog sila roon kay Yahweh. <clears throat> Ang pagkamatay ni Joshua. Pinalakad na ni Joshua ang mga Israelita at kanilang tinirahan ang mga lupaing nakatalaga para sa kanila. Si Joshua ay namatay sa edad na 110 taon at inilibing siya sa Timnat Heres, isang lugar na sakop ng kanyang lupain sa kaburulan ng Ephraim sa gawing hilaga ng bundok Gaas. Namatay rin ang buong salinlahing kasabayan ni Joshua. Naglingkod <clears throat> Naglingkod ng tapat kay Yahweh ang mga Israelita habang nabubuhay si Joshua at ang mga pinunong nakasaksi sa mga kahanga-hangang bagay na ginawa ni Yahweh para sa Israel. Subalit ang sumunod na salinlahi ay nakalimot kay Yahweh at sa lahat ng ginawa niya para sa Israel. Tumigil ang Israel sa paglilingkod kay Yahweh. <clears throat> Ang mga Israelita ay gumawa ng kasamaan laban kay Yahweh at sumamba sila sa mga Baal. Tinalikuran nila si Yahweh, ang Diyos ng kanilang mga ninuno, na nagligtas sa kanila sa Ehipto. Naglingkod sila at sumamba sa mga Diyos-Diyosa ng mga bayan sa kanilang paligid, kaya nagalit sa kanila si Yahweh. Itinakwil nila si Yahweh at naglingkod sa mga Baal at kay Astaroth. Dahil dito, nagalit si Yahweh sa Israel at sila'y hinayaan niyang matalo ng kaaway at samsaman ng ari-arian.
Tuwing makikipagdigma sila, hindi na sila tinutulungan ni Yahweh tulad ng kanyang babala, kaya't wala silang kapanatagan. Dahil dito ang Israel ay binigyan ni Yahweh ng mga hukom na siyang magliligtas sa kanila sa kamay ng mga mananakop. Ngunit hindi rin sila sinunod. Hindi rin nila sinunod ang mga hukom na ito. Tinalikuran ng mga Israelita si Yahweh. Ang katapatan ng kanilang mga ninuno kay Yahweh ay hindi nila pinamarisan. Lahat naman ng hukom na isinugo ni Yahweh ay pinatnubayan niya at iniligtas niya ang Israel sa mga kaaway habang nabubuhay ang hukom. Kinaawaan sila ni Yahweh dahil sa kanilang mga daing, bunga ng hirap na dinaranas nila. Ngunit pagkamatay ng hukom, muli na namang sumasamba sa mga Diyos-Diyosan ang mga Israelita. Hindi pa sa kasamaan ng kanilang mga ninuno ang kanilang ginagawa. Higit pa sa kasamaan ng kanilang mga ninuno ang kanilang ginagawa. Hindi nila maiwan ang kanilang masasamang gawain at katigasan ng ulo. Kaya lalong nagalit si Yahweh sa kanila. Sinabi niya, "Sumira ang mga Israelita sa kasunduang ibinigay ko sa kanilang mga ninuno. Dahil sa pagsuway nila sa akin, hindi ko na palalayasin ang natitira pang Cananeo sa lupaing iniwan sa kanila ni Joshua nang siya'y namatay. <clears throat> Sa pamamagitan ng mga bansang ito, masusubok ko kung ang Israel ay susunod sa aking mga utos tulad ng kanilang mga ninuno." Kaya hindi agad pinaalis ni Yahweh ang mga tao sa mga lupaing hindi nasakop ng mga Israelita noong buhay pa si Joshua. <clears throat> Mga Hukom Kapitulo 3. Itinira ang Ibang Bayan upang subukin ang Israel. Hinayaan ni Yahweh na manatili sa lupain ang ilang mga bansa upang subukin ang mga Israelitang hindi nakaranas makipagdigma sa Canaan. Ginawa niya ito upang turuang makipagdigma ang lahat ng salinlahi ng Israel, lalo na ang mga walang karanasan sa digmaan. Ang mga naiwan sa lupain ay ang 5 lunsod ng mga Filisteo, lahat ng lunsod ng mga Cananeo, mga taga-Sidon at mga Hivita na nanirahan sa bundok ng Lebanon, mula sa bundok ng Baal Hermon hanggang sa Pasong Hamat. <clears throat> Ginamit sila ni Yahweh upang subukin kung susunod o hindi ang mga Israelita sa mga utos na ibinigay niya sa kanilang mga ninuno sa pamamagitan ni Moises. Kaya nanirahan ang mga Israelita sa lupang iyon kasama ng mga Cananeo, Heteo, Amoreo, Perezeo, Hivita, at Jebuseo. Pinayagan nila ang kanilang mga anak na mag-asawa ng mga taga roon at makisama sa paglilingkod sa mga Diyos-Diyosan. <clears throat> Si Otniel, ang mga Israelita ay muling gumawa ng kasamaan laban sa Diyos. Tinalikuran nila si Yahweh na kanilang Diyos at sumamba sila sa mga Baal at sa mga Ashera. Dahil dito, nagalit si Yahweh sa kanila at pinabayaang masakop ni Haring Cushan-Rishtaim ang Mesopotamia. 8 taon silang inalipin ng haring ito. Subalit nang humingi sila ng tulong kay Yahweh, ginawa niyang hukom si Otniel, anak ni Kenaz na pamangkin ni Caleb, <clears throat> upang ito ay magligtas sa kanila sa pagkakaalipin. Nilukuban siya ng espiritu ni Yahweh at siya'y naging hukom at pinuno ng Israel. Nakipagdigma siya laban kay Cushan-Rishtaim na hari ng Mesopotamia. Sa tulong ni Yahweh, natalo ito ni Otniel. Nagkaroon ng kapayapaan sa lupain sa loob ng 40 taon hanggang sa mamatay si Otniel na anak ni Kenaz. <clears throat> Si Ehud. Muling gumawa ng kasamaan ang mga Israelita laban kay Yahweh. Dahil dito, si Eglon na hari ng Moab ay pinalakas ni Yahweh ng higit kaysa sa Israel. Nakipagsabwatan si Eglon sa mga Amonita at mga Amalekita. Natalo nila ang Israel at nasakop ang lungsod ng Palma. 18 taong sakop ni Eglon ang mga Israelita. <clears throat> Subalit nang muling humingi ng tulong kay Yahweh ang mga Israelita, ginawa niyang hukom si Ehud na isang kaliwete, anak ni Gera buhat sa lipi ni Benjamin, upang sila'y iligtas. Siya ang pinagdala ng mga Israelita ng kanilang buwis kay Haring Eglon. Kaya't si Ehud ay gumawa ng isang tabak na magkabilay talim at 1.5 metro ang haba. Itinali niya ito sa kanan niyang hita sa loob ng kanyang damit. At dinala nga ni Ehud ang mga buwis ng Israel kay Haring Eglon na isang napakatabang lalaki. <clears throat> Nang maibigay na ni Ehud ang mga buwis, pinauwi na niya ang mga nagbuhat nito. Ngunit pagdating sa may mga inukit na bato malapit sa Gilgal, nagbalik si Ehud sa hari at sinabi niya rito, "Kamahalan, mayroon po akong lihim na mensahe para sa inyo." Dahil dito sinabi ng hari sa kanyang mga lingkod, "Iwan ninyo kami." At umalis ang lahat sa harapan ng hari. Lumapit si Ehud sa kinauupuan ng hari sa malamig na silid pahingahan na nasa tuktok ng palasyo at muling sinabi, "May ipinasasabi po sa akin ang Diyos para sa inyo." <clears throat> At nang tumayo ang hari, binunot ng kaliwang kamay ni Ehud ang kanyang tabak na nakatago sa kanyang kanang hita at itinarak sa tiyan ng hari. Bumaon pati ang hawakan ng tabak at ito ay natakpan ng tabak. Hindi na binunot ni Ehud ang patalim dahil hindi na binunot ni Ehud ang patalim dahil tumagos ito hanggang sa likuran ng hari. Paglabas ni Ehud, isinara niya ang pinto at tuloy-tuloy na umalis. Nang magbalik ang mga lingkod ng hari, nakita nilang sarado ang pinto kaya inisip nilang nagbabawas ang hari. Hindi nila binuksan ang pinto at naghintay na lamang sila sa labas. Inabot na sila ng pagkainip ngunit hindi pa lumalabas ang hari. Kaya binuksan na nila ang silid nito at nakita nilang patay na ang hari at nakahandusay sa sahig. <clears throat> Samantala, malayo na ang narating ni Ehud habang naghihintay ang mga lingkod ng hari. <clears throat> Nakalampas na siya sa mga inukit na bato at tumakas papuntang Seira. Pagdating sa kaburulan ng Efraim, hinipan niya ang trompeta at nagsidatingan ang mga Israelita. At mula roon, pinangunahan niya ang pakikipagdigma. Sa pakikipagdigma ang mga ito. Sinabi niya sa kanila, "Sumunod kayo sa akin. Pagtatagumpayin kayo ni Yahweh laban sa mga Moabita." Kaya't sila'y sumunod sa kanya at nasakop nila ang tawiran ng mga Moabita sa Jordan. Wala silang pinatawid doon kahit isa. Nang araw na iyon, nagwagi ang mga Israelita laban sa mga Moabita. Nakapatay sila ng may 10,000 Moabita na pawang matitipuno at malalakas. Wala ni isa mang nakatakas. Mula noon, nagkaroon ng kapayapaan sa lupain sa loob ng 80 taon. Si Shamgar. Sumunod kay Ehud si Shamgar na anak ni Anat. Iniligtas din niya ang Israel nang patayin niya ang 600 Pilisteo sa pamamagitan ng isang tungkod na pantaboy ng baka. <clears throat> Mga Hukom Kapitulo 4. Sina Debora at Barak. Nang mamatay si Ehud, ang bayang Israel ay muling gumawa ng kasamaan laban kay Yahweh. Kaya hinayaan ni Yahweh na masakop sila ni Jabin, isang Cananeo na hari ng Hazor. Si Sisera na taga Haroset Hagoyim ang pinuno ng kanyang hukbo. Si Jabin ay may 900 karwaheng bakal. Pinagmalupitan at inapi niya ang Israelita sa loob ng 20 taon. Kaya't humingi ng tulong kay Yahweh ang mga Israelita. Noon ang babaeng propeta na si Deborah, asawa ni Lapidot, ay nagsisilbing hukom ng Israel. Nakaugalian na niyang maupo sa ilalim ng puno ng palmera sa kaburulan ng Efraim, sa pagitan ng Rama at Bethel. Pinupuntahan siya rito ng mga tao upang magpasya sa kanilang mga usapin. Isang araw, ipinatawag niya si Barak na anak ni Abinoam na taga-Kedes mula sa lipi ni Neftali. Sinabi niya rito, ipinag-utos sa iyo ni Yahweh ang Diyos ng Israel na pumili ka ng 10,000 kawal mula sa lipi ni Neftali at Zebulun. Isama mo sila sa bundok ng Tabor. Lalabanan ninyo ang may ilog Kison, ang pangkat ni Sisera, ang pinuno ng hukbo ni Jabin. Ngunit pagtatagumpayin kita laban sa kanya. Sumagot si Barak, pupunta ako kung kasama ka, ngunit kung hindi ka sasama, hindi ako pupunta. Sinabi ni Deborah, kung gayon sasama ako. Ngunit wala kang makukuhang karangalan sapagkat si Sisera ay ibibigay ni Yahweh sa kamay ng isang babae. <clears throat> Sumama nga si Deborah kay Barak. Nanawagan si Barak sa lipi ni Neftali at Zebulon at 10,000 kalalakihan ang sumunod sa kanya. Sumama rin sa kanya si Deborah. Samantala, si Heber na isang Sineo ay lumayo sa mga kapwa niya Sineo. Ang mga Sineo ay buhat sa angkan ni Hobab na kamag-anak ng asawa ni Moises. Nagtayo si Heber ng tolda malapit sa kagubatan ng Zaananim, malapit sa Kedes. May nakapagsabi kay Sisera na si Barak ay pumunta sa bundok Tabor, kaya tinipon niya ang kanyang 900 karwaheng bakal at ang lahat ng kanyang kawal mula sa Haroset Hagoyim patungo sa ilog Kison. Sinabi ni Deborah kay Barak, lusob, ngayon ang araw na itinakda ni Yahweh upang gapiin mo si Sisera.
Pangungunahan ka ni Yahweh." Pumunta nga sa bundok Tabor si Barak at 10,000 kawal niya. Nang sumalakay sina Barak, nilito ni Yahweh sina Sisera. Nagkanya-kanyang takbuhan ang mga kawal nito. Si Sisera naman ay bumaba sa kanyang karwahe at patakbong tumakas. Hinabol nina Barak ang mga karwahe ni Sisera hanggang sa Haroset Hagoyim at pinatay nila ang lahat ng mga tauhan nito, wala silang itinirang buhay. Samantala nakatakas si Sisera at nagtago sa tolda ni Jael na asawa ng Sineyong si Heber, sapagkat magkaibigan si Haring Jabin at Hazor at ang sambayanan ni Heber. Nang makita ni Jael na papalapit si Sisera, sinabi niya, "Tuloy po kayo sa aking tolda at huwag kayong matakot." Pumasok nga si Sisera at siya'y pinatago ni Jael sa likod ng tabing. Sinabi ni Sisera kay Jael, "Nauuhaw ako. Maaari mo ba akong bigyan ng tubig na maiinom?" Ang babae ay kumuha ng sisidlang balat na puno ng gatas. Pinainom niya si Sisera saka pinatagong muli. Sinabi ni Sisera, "Diyan ka muna sa may pintuan ng tolda. Kapag may nagtanong kung may tao rito, sabihin mong wala." Dahil sa matinding pagod, nakatulog nang mahimbing si Sisera. Si Jael naman ay kumuha ng maso at tulos ng tolda. Dahan-dahan siyang lumapit kay Sisera at pinukpok ang tulos sa noo nito hanggang sa bumaon sa lupa. Sa gayon, namatay si Sisera. Nang dumating si Barak na naghahanap kay Sisera, sinabi niya, "Narito ang hinahanap ninyo." Pagpasok ni Barak, nakita niyang patay na si Sisera. Nakabulagta ito at nakabaon pa sa noo ang tulos. Nang araw na iyon, pinagtagumpay ng Diyos ang bayang Israel laban kay Jabin, ang haring Cananeo. Patuloy nila itong ginipit hanggang lubusang matalo.